Meron na kasing na-detect sa U S ng mga nakaraang buwan na tinatawag na robocalls.
Mm. Mhm.
Meron na ring, uh, ito na yung next phase ng pan, pandarambong.
Grabe 'tong mga scammer na 'to.
De, oh, balikan natin yung kasaysayan, ha.
<laughs> Okey.
Nung wala pang text, naalala mo, Maricel, yung budol-budol?
Hmm.
Tatawag sa telepono, diba?
Yes.
At sasabihin sa telepono, oh, yung, yung amo mo, kung katulong, kung halimbawa ang sumagot, yung amo mo, naaksidente, na ospital, kailangan ng pera, dalhin mo nga rito.
Mm. Na-ospital, oh, yeah, yeah. Mm.
At sa ospital naman talaga ipapadala.
Mm.
Dalhin mo nga Saint Luke's, so, uh, uh, may sasalubong sa'yo sa may lobby, ha, at uh, kailangan ng pambayad ng ospital para makalabas ito si ganito, si ganyan.
Mhm.
Budol-budol.
Okey.
Ngayon, naging smishing. Uh, robocall.
Yes.
May na-detect sa U S, sa Europe, ganito naman. Balik tayo sa original, budol-budol, tatawag.
Uh-huh.
Pero this time, may kaboses.
Ang kaboses kunwari
Either kaibigan mo, or kamag-anak mo, wag naman sana, maaaring anak mo, o kaya, o kaya kamag-anak mo, no?
Paano nila nakukuha yun?
Paano hindi nila makukuha? Eh, ang buong buhay natin nasa loob na ng Facebook at saka ng TikTok at ng kung ano-ano pang mga social media applications.
Uh-huh. Shocks.
Hindi ba? Kung pinublic mo ang iyong video, lalo kung ikaw ay sikat na vlogger, ikaw ay halimbawa vlogger, alam namin ang boses mo, so madali na yon.
Okey. Mm. Mm. Mhm.
Technically, para ka ng media personality.
Mhm.
At the same time, nakita namin ang social media mo. Kilala rin namin kung sino ang mga kamag-anak mo, sinong kapatid mo, pati kung sino ahente mo sa, sa insurance, baka napagmalaki mo.
Mhm. Okey.
Oh. Nagkataon din. Hinanap namin sa Facebook, may video rin siya. May boses din siya.
Hmm.
Madali na. The rest is easy, no?
Magagaya na yung boses.
Magagaya. Hindi pa naman siya nangyayari sa Pilipinas.
Okey.
Pero dahil na-detect na siya at ginamit na siya sa, sa ibang bansa, Amerika at uh, Europe, yung gumaga, gumagawa nito, maaaring may mga tools na, yung mga sindikatong international syndicates, dyan naman nagsisimula lahat, ano?
Mhm. Mm, mm.
At maaaring binibenta na nila yung tools na yan, kaya minomonitor na natin kung maaaring ginagamit na rin dito sa ating bay, sa ating bansa.
Naku naman.
Mm-hmm.
<chuckles> So, ano yung masasabi mo, Usec, dun sa mga nakikinig at nanonood sa atin? Sana naman 'no, hindi siya hindi siya mangyari dito sa Pilipinas, pero sabi mo nga since nangyari na siya sa U S at Europe, hindi malayong mangyari yan dito. So, ano yung dapat nilang gawin? Paano sila mag-iingat laban dun sa mga ganyan na A I na parang phishing din yung ginagawa eh, no? Oo, pero nanggaga original na budol-budol, nanggagaya ng boses, nakaboses talaga nung kilala nila.
Ah, ito yung original na budol-budol. <laughs> Boses. Oo.
So, paano nila matutukoy if it's fake or not? Ano yung dapat nilang gawin para, teka, wag tayong papabudol?
Oo. Well, ang uh, suggestion ko, no, pag nai-interview ako sa media tulad nito, ay gumamit tayo ng mga tinatawag na challenge or passcodes.
Mm.
Mga normal na tanong pero may ine-expect kang kakaibang sagot. At pag-uusapan ninyo ng mga kapamilya mo yan.
Hmm.
Halimbawa, pag emergency at sinasabi mayroong nagki-claim na ako ay naaksidente, dapat merong conversation ang ang asawa ko at ako halimbawa, or anak ko at ako.
Mm.
Halimbawa lang, tatanungin ako, ah, ang ganda ng araw, ano?
Mm. Uh-huh.
Pero napakalayo ng sagot. Pwede ko sabihin, ah, namumula kasi yung damit ko.
I see. Kumbaga meron kayong secret code.
Meron kayong code. At, at hindi rin ito, tandaan ninyo, hindi rin ito ah, karamihan sa ginagamit natin mga nung unang panahon.
Oh.
Naalala nyo, ganun, ganun din naman sa budol. Nung nauso kidnapping, Filipino-Chinese po ako, by the way.
Oo, mhm.
Nung nauso po ang kidnapping, may ganyan kami sa pamilya. Na kapag ka may tumawag, meron kami tinatawag na confirmation.
Ah.
Hindi code eh, passphrase na confirmation.
Mm, mm. Mm. Mm.
Para alam namin na either in danger ka ba
Or niloloko ka lang.
or kasi minsan tumatawag sa'yo, akala mo normal eh.
Oo, oo.
Pero actually in danger ka. Di ba? Pinwersa ka lang na tumawag.
Hmm. Yes, yes.
Oo. So, hindi naman to lumang, hindi naman to bagong sistema, pero suggestion ko, practice na rin natin yung ating mga kamag-anak sa mga ganitong pamamaraan.
Maganda rin yung binabalikan natin yung mga lumang strategy, 'no?
Yes.
Para sa bagong paraan ng mga panloloko para 'wag tayong maloko.
Para wag tayo maloko.
Oh, tama.